Magandang uh, hapon po uh, sa ating lahat. Next year marks 30 years of my life in public service. Having been elected first in 1995 with my party, Lakas, CMD. Three decades hence, I file my candidacy today For Senator, under lakas, as I again offer myself to the people. Noong 2019, kumatok po tayo sa ating mga kababayan para muling maglingkod. Inialok natin ang ating kakayahan at inilatag ang mga pangunahing itutulak natin kung sakaling tayo'y palarin na muling mailuklok sa katungkulan. Some of these are measures that would take care of our elderly, our teachers, our students, and our constituents in the countryside. We also offered to be a force for unity and cooperation. While many joined us, some dismissed us as Mr. Budots. Gayun pa man, mapalad po tayong nahalal noon. And we are happy to say that because of our people's trust, we delivered on our pact with the people. Maliban sa perfect attendance po sa Senado, we filed a total of 1,979 bills and resolutions with 339 of those that have been enacted into law. Batas na po. Ilan lamang sa mga naisabatas ang CAP, Kabalikat sa Pagtuturo Act, Expanded Centenarians Act, No Permit, No Exam Prohibitions Act, Lifetime validity of birth, marriage, and death certificates. Mga batas na maghahatid ng infrastructure development sa mga kanayunan. At marami pa pong iba. Yan po ang uh, resulta ng pagbudots natin sa Senado. Ngayon, muli nating inaalok ang ating kakayahan sa ating mga kababayan para patuloy silang paglingkuran while we have accomplished so much work never ceases and there is still much to be done kasama dyan ang pagtugon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin mga programa para sa mga magsasaka at mga maging isda para sa pag-pagangat uh, ng agrikultura ang pagbibigay solusyon sa pagbabaha, ang pagbuo ng makabagong Philippine Building Code, ang lowering of optional retirement age for government workers, additional benefits para sa ating mga barangay workers, nurses, at mga guro, at marami pa pong iba. Kung tayo po ay muling pagkakatiwala ng ating mga kababayan at iluluklok muli sa pagkasenador, itutuloy natin ang pagsulong ng pakikipaglaban para sa kanilang kapakanan. Dala natin ang tatlong dekada ng paninilbihan. Isang paglilingkod na magsusulong ng mga programa ng administrasyon para sa pakinabang ng mga mamamayan. Isang paninilbihang walang tinitignang kulay at nagtutulak ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ito po si Bong Rebilla para Senador muling magsisilbi sa bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.